What's up, mga guys ko dyan? Idol Lodi. <laughs> Di ka pa nakatry, i-try mo na. <laughs> So guys, nandito na nga yung finished product natin na spaghetti, guys. Oh. Ayan. Yung spaghetti nating luto, guys. Tama din yung diskarte yung ano. So guys, kung di ka pa nakatry kumain ng spaghetti, i-try mo na. <laughs> Ito na nga, guys. Siyempre, maglagay tayo ng mantika sa mainit na tubig. Kasi nagtatanong-tanong ako kung paano lutuin ang spaghetti. Ang sabi nila ay pag kumulo ang tubig, lagyan mo ng kunting mantika at saka asin. <laughs> Ay, siyempre, nalagyan natin ng asin yan, no? Kaya antayin natin ng kumulo, guys. Kasi pag kumulo na yan, ilagay na natin yung noodles. <laughs> Ayun na, kumukulo na nga. <laughs> Ayan na nga, guys. <laughs> Kumukulo na nga talaga. At saka ilagay na natin yung noodles. Ayan, isang ano to, isang balot na noodles na spaghetti pababa. <laughs> So, first time natin na magluto ng spaghetti ngayon, no? Kung paano magluto. Siyempre, nagtatanong-tanong tayo kung paano magluto ng spaghetti. Ganito lang pala. Ganito lang pala magluto. Hindi mo talaga ibuhos lahat yung noodles. Dahan-dahanin mo lang dapat kasi pag ibuhos mo lahat, baka hindi mapantay ang luto ng spaghetti. <laughs> Ayan guys, oh. Oh. Ayun, para siyang walis. Parang walis tingting, guys. <laughs> Ay, siyempre, parang alanganin tayo dun sa tubig. Ay, ayan na nga guys. Dinagdagan ko ng tubig na mainit. Kasi sa tingin ko ay maliit lang yung lagayan ko ng noodles. Baka matuyuan, baka tumigas, at baka magdikit-dikit at hirap na anuhin. Ayan. Mikos-mikos lang natin, guys, kasi nilagyan na natin ng mainit na tubig yon. Ayun. Ay, siyempre, malapit na to. <laughs> Ayun na nga, guys. <laughs> Ayan, tinanggal ko na dun sa rice cooker at siyempre, pinahugasan ko na. Ayan. Yun ang technique nito, hugasan muna bago anuhin. Ayun na nga guys, siyempre mag ano rin tayo ng ano niya, pangsubak niya, sa Bisaya, pangsubak. <laughs> Ay, siyempre, may bawang tayo, may siyempre hotdog, at saka Argentina corned beef. Yan ang ordinaryong luto na spaghetti, guys. Lutong bahay lang to. At saka siyempre, ayun na nga, nilagay na natin yung ano, hotdog at saka Pangalan nito, sibuyas at saka bawang. <laughs> Napakasarap ito guys. Ay sabi nila ay pag kumain ka ng spaghetti ay pangpahabang buhay. <laughs> Ay siyempre sunod natin yung hotdog guys. Ilagay natin yung hotdog. Ay siyempre basic lang tong luto. Panglutong bahay lang to. <laughs> Ayan na nga. Ito na nga ang pinaka nagpasarap sa spaghetti. Ang sauce ng spaghetti. Ayan, dalawang piraso to na sauce guys. Ay siyempre talagang lulang-lula ka talaga dito guys. Sa sauce na spaghetti. <laughs> Napakadami ito. Siyempre, halo-haloin natin yan kasi andyan yung lasa ng spaghetti. Siyempre, pag halo-haloin natin, ay talagang mahalo talaga yung hotdog at saka bawang at saka sibuyas. Kunti lang yung ano natin, yung pang-ingredient. Walang ano to, walang magic sarap kasi yung magic sarap makasira ng kidney yung magic sarap guys. <laughs> Asin lang ang nilagay ko dyan. <laughs> Ayan na nga guys, haluin na natin at tanggalin na natin yung spaghetti. Ilagay natin sa mangkok na malaki, malaki. <laughs> Ayan. Ayan o. Mikos na mikos na guys. At siyempre ready ready na to. Kasi first time natin magluto ng spaghetti at siyempre nagtatanong-tanong muna tayo kung paano lutuin ng spaghetti. <laughs> Ayun. Ready to eat na to guys. Ay siyempre nakaprepare na lahat yung ano, yung sauce na lang inantay. <laughs> Ayan guys. <laughs> What's up mga guys ko dyan? Ay Lodi. <laughs> Di ka pa nakatry, i-try mo na. <laughs> So guys, nandito na nga yung finished product natin na spaghetti guys. Oh. Ayan. Yung spaghetti natin luto guys. First time natin magluto ng spaghetti ngayon. Ay siyempre, ingredient natin dito ay napaka-basic lang guys. Kasi bahay-bahay, lutong bahay lang to. <laughs> So ngayon, tikman natin kung ano ang lasa ng recipe ko guys. Ayan. At tama lang yung lambot yung noodles niya. Medyo maasim-asim kunti siya.
Spaghetti. Spaghetti pababa. <laughs> Parang Jollibee din guys. Para din Jollibee ang sarap guys. Kahit corn beef lang at saka hotdog lang yung ano, yung hinalo natin. Ah. Napakasarap. Ito talagang pinaka-paborito ko sa lahat guys, yung spaghetti. Ayan. Ayan guys. Ah. Spaghetti pababa. Ah. So guys, kung hindi ka pa nakatry, i-try mo na magluto dyan sa bahay nyo. Napakasarap. At saka talagang enjoy ka talaga magluto guys. <laughs> Yung first time ko lang magluto ngayon, siyempre, hindi natin alam magluto. Siyempre, nagtanong-tanong muna tayo kung paano magluto ng spaghetti. <laughs> So, ngayon ay nakuha ko yung diskarte guys. Ay, yung diskarte pala. Bago ka ilagay yung noodles, eh, lagyan muna ng mantika para hindi raw magdidikit-dikit yung noodles. <laughs> Tama din. Tama din yung diskarte yung ano. So guys, hindi ka pa nakatry kumain ng spaghetti, try mo na. <laughs>